Sinasabi nila na uh, tapunan ng mga laos sa mga bangko, eh siguro po tama rin siguro kayo.
<chuckles>
Sige na, lalagay na natin yan. Devil's advocate, okay naman, sige ho, mga galing doon. Eh, dahil hindi nabigyan sila ng tsansa doon eh. Baka dito, eh, mabigyan sila ng tsansa at bata-bata pa sila, okay, eh makabalik sa, uh, sa P B A, di ba? Uh, yung mga laos naman, oh, nabigyan mo ng pagkakataon na may pagkakitahan. Alam nyo, minsan ho kasi, lalo na sa P B A, no, you're receiving this amount, all of a sudden, hindi ka na rin yun. Ang sakit para sa iyo yun eh. Di ba? All of a sudden, from receiving, let's say, one hundred thousand, kunyari, ano ka lang, mga third stringer, one fifty, all of a sudden, nawala. Aba, hirap nun.
Hmm. Hmm.
Ito kahit pa paano, may sasalo. Di ba? Mabawas-bawas man lang, eh konting-konti lang, makakapag-adjust ka kaysa naman, kaysa naman balik ka na sa, sa zero. Di ba?
Oo, oo naman.
After yung P B A stint, P B A stint mo, okay, all of a sudden, pak, hindi ka na-renew.
Big Biglang zero.
Si, ay, oh, naku, very stressful yan, pare, lalo na sa mga misis natin yan.
Oo. Sinabi mo.
<laughs> Di ba? So, ma- malaking tulong yan. At hindi lang naman ho yun. Meron ho dyan. Ako nakita ko na, uh, Deputy Commissioner, nakita ko yung lahat ng klaseng players na nandiyan pala sa sa amateur, particular dito po, dito po sa P S L. Nandyan, alam mo pare, nandyan yung mga player na mga ang gagaling sa ligang labas na noong panahon nila, kasi mga twenty-three years old na to, twenty-four, twenty-five, nakita ko saan ba kayo naglaro? Wala po, eh, party, nag-eskwela lang ako, hindi man ako na, hindi naman ako nalagay sa sa varsity, eh, nagliga labas, nakuha ho ako rito. Bah, ang ganda, the likes of ano, Timaho. Okay, di ko alam saan nag-school yan, para alam niya, di na, uh, very unknown, siyempre, uh, pero tingnan niya, Timaho, yung Kantimbuhan. Eh, mga unknown players ho yan.
Katimbuhan.
Pa, pagdating dito, eh, they're making a name for themselves eh. Alam mo, alam niyo, say, alam niyo mga netizens, di ba kayo naglalaro minsan sa mga liga-liga labas lang, mga barangay. Eh, maging local hero ka lang ng barangay, tuwan-tuwa ka na eh. Eh, paano pa nasa P S L ka, na napapanood ka, at na, nabigyan ka ng break, nakapag, uh, maganda laro mo, nakilala ka kahit papaano, may, may, ilan, may pailan-ilan na paglabas mo ng stadium, oy, kumusta ka na?
Hmm. Oo.
Uy, ba, may kilala na rin pala ako kahit papaano. Malaking bagay po yun. Hindi naman porke hindi ka umabot sa P B A, wala ka ng tsansa na maging someone, di ba? Sa isang liga. Ito po, binibigyan sila ng tsansa. Ngayon, meron din po tayong, ang P B L po, uh, sorry, ang, ang P S L po, eh, meron din parang ano eh, may sumasali din na school base eh. So ito, malaki-malaking tulong.
Oo, pwede. Parang experimental, parang experimental ata.
Katulad ho niyan, it, experimental, ito po, itong current namin na na tournament, eh kasali ho yung strong group na nagre- ang nagrepresent po ay ang uh, College of Saint Benilde.
Oo.
Nako pare, ang ganda nung laro, nilalaro nung ano, kasi nga they, uh, they were up against uh, mga stronger teams, ex-P B As, di ba? Mga veterano sa amateur. So, tapos mga bata pa to, developmental team pa to, hindi pa to yung final team. Uh, I think uh, mga uh, twenty yung nakas- nasa lineup hanggang twenty-five. O, di nabibigyan sila ng chance. Alam mo naman pare, para, para gumaling ang isang player, lalo na mga collegiate players, i-expose mo nang i-expose. At ito yung nakakalaban nila, natututo sila. Okay, uh, ito yung mga tamang panggugulang, ito yung mga tamang galaw, di ba? O, so pagdating nila, pag, pagdating nila sa kanilang sariling tournament o sa kanilang liga, ba, eto, nakalaban ko na si ganito, na ganyan. So, ibig sabihin, malaking, malaking tulong, tulong din sa kanila. At siyempre, nandyan din yung mga sa F P, sa P S L o maging sa M P B L, nandyan din naman yung mga hindi pinalad na umakyat sa P B A, pero pang P B A ang laro. Okay? So, andyan sila. Kasi alam niyo naman po ang P B A, di ba? Uh, ilang teams lang naman, twelve teams. Eh, talagang number one. Lukong-luko ho ang Pilipino sa larong basketball. Number one sports po natin yan. Kaya binigyan sila ng another avenue na, na to, to showcase their talents. Uh, matutuwa ho kayo sa ano sa sa mga mga naglalaro sa P S L and uh, M P B L. Di ba? Sabi nga nung iba pag uh, sa mga comment section, so pag nanonood ako sa sa social media, oh, mas maganda pa rito sa ano, sa M P B L, sa P S L, talagang nagpapatayan. Ko, uh, makikita nyo, eh malaking tulong talaga para sa kanila, sa kanila itong uh, itong